Inaantok ka na ba?
Sumakit yata yung tiyan ko sa luto ni Tessa.
Bakit? Kinain mo ba yung hipon? Allergic ka doon, di ba?
Tinikman ko lang. Hindi man ganun kasarap eh.
Well, kumpara naman sa luto mo, walang binatbat yon. Dahil ikaw ang the best cook, the best wife, the best lover.
Talaga?
Mm-hmm.
Mas magaling pa ako sa kama kaysa kay Tessa.
Ano? Saan galing yun?
Wala, naisip ko lang. Eh, kasi binalik ni Tessa yung naging relasyon niyo dati. Pero sabi nga niya, ikaw daw ang dahilan kung bakit nalalo siyang magluto.
My goodness, Maricar, it's been 7 years. Nakapag-move on ng lahat except for you!
Rico, nakikita ko lahat ng kinikilos niya. At babae ako. Alam ko yung bawat galaw niya.
Pwede ba, tigilan na natin tong usapang Tessa na to? Hindi mo siya laging kailangan i-connect sa akin. Nakita mo naman may boyfriend yung tao, di ba?
Eh kaya nga eh. May boyfriend nga pero mas daig pa yung ahas kung makapulupot sa'yo. Tapos hinahawakan kayo na hinahawakan parang wala ka man lang pakialam.
Anong walang pakialam? Maricar, ano bang gusto mong gawin ko para tumigil ka na sa pagdududa sa akin? Please, sabihin mo na para matapos na.
Nakakaumay na yung pagbibintang mo sa akin eh.